Lubog sa baha ngayong Lunes ang ilang lugar sa Eastern at Northern Samar dulot ng malakas na pag-ulan dala ng shear line. Batay sa mga video at litratong in-upload ng mga residente sa social media, apektado ang mga bayan ng Jipapad, Oras at Maslog sa Eastern Samar. Ngayon din ang mga bayan ng Catarman, Lope de Vega at Catubig sa Northern Samar. Ilan sa mga rito ay umabot na ng lagpas tao ang lalim ng baha. Sa bayan ng Jipapad, 15 pamilya na ang nakapag-evacuate mula sa kanilang mga bahay at patuloy pa rin pinalilikas ng Local Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga residente papunta sa mga evacuation centers. Pansamantalang isinara naman ng DPWH ang Right Taft Road dahil sa posibleng landslide. Naglabas din ng advisory ang DPWH para sa mga pupunta ng Jipapad na iwasan ang Arteche-Jipapad-Las Navas Road dahil sa pagbabaha rito. Isa ang bayan ng Jipapad sa mga madalas bahaing lugar sa Eastern Samar kaya madalas ay naghahanda ang LGU at mga residente sa paglikas.
Magandang umaga ulit, no, mga kababayan natin sa Jipapad, Eastern Samar. Dito na tayo sa Municipal Hall nila. Pupunta na tayo sa taas upang makapag-repack na ng relief goods. Maraming salamat.
Sa ngayon ay suspendido ang mga klase sa lahat ng antas sa Eastern Visayas at sinuspenda rin ang mga trabaho sa ilang bayan ng Eastern Samar. Ayon sa latest update ng Pag-asa Visayas, nasa red warning level ang malaking bahagi ng Samar at Eastern Samar. Anong ibig sabihin nito? Kapag red warning na, matinding baha ang inaasahan sa mga mabababang lugar at posibleng magkaroon ng landslide sa mga mabubundok na lugar. Ito ang color-coded rainfall advisories ng Pag-asa. Yellow warning kapag inaasahang bubuhos ang 7.5 mm hanggang 15 mm ng ulan sa susunod na isang oras at inaasahan at magpapatuloy pa ito. Pinapayuhan na maging alerto sa kondisyon ng ulan dahil maaaring bumaha sa mga mabababang lugar. Orange warning naman kapag inaasahang makakaranas ng 15 mm hanggang 30 mm na buhos ng ulan sa susunod na isang oras. Nagbabadya na ang baha sa mga lugar na ito. Kung maituturing ng emergency ang pagbuhos ng ulan, red warning na ang itinataas. Ito ay kapag mahigit 30 mm ang ulan sa susunod na isang oras o kung 3 oras ng malakas ang ulan at umabot na sa 65 mm. Kapag red warning, mapanganib na ang baha at dapat nang maghandang lumikas ang mga residente tungo sa mga ligtas na lugar o evacuation centers. Kung gusto nyo makita ang mga hazard sa inyong lugar, pwede nyo silipin ang website ng Project NOAH kung saan pinapakita nito ang hazard levels ng baha at landslide sa bawat lugar sa Pilipinas.
Sa kasalukuyan, may mga organisasyon na namamahagi ng tulong at relief effort sa Samar. Isa ang Angels on Wheels na nakastandby sa may Catarman, Northern Samar. Kaya kung nais ninyong mag-abot ng tulong, maaari kayong makipag-ugnayan sa mga organisasyong pinagkakatiwalaan ninyo o sa mga LGUs. Mahalagang tayo'y may alam at laging handa sa anumang kalamidad. Kaya laging umantabay sa inyong local government units o sa mga ahensya ng gobyerno.